Hello mga bata! Kamusta po ang lahat sa inyo? Marami ba kayong natutunan sa second phase na ito ng ating laro ng hinaharap? Ngayon, sa ating CBC na online na klase sa inyong tahanan, ay pag-uusapan naman natin ang patungkol sa kompetisyon. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng kompetisyon? At sa isang kompetisyon, karaniwan ka bang nananalo o natatalo? At sino na sa inyo ang nakatanggap na ng bonus sa laro? Sa laro ng hinaharap, nalaman natin na mayroon tayong mga kaaway. Sino sila? Ang ating mga kaaway ay ang ating sariling kalooban, ang mundo at ang kasamaan. At natutunan din natin ang isang napakahalagang sikreto, ang magkaroon ng lakas upang talunin sila. Natatandaan mo ba ito? Ang magbibigay sa atin ng lakas upang matalo ang ating mga kalaban ay ang laging unahin na gawin ang kalooban ng Diyos. Kung sa ating mga desisyon at mga reaksyon ay iniisip natin na pasayahin ang Diyos, lagi niyang ibibigay sa atin ang lakas upang malampasan ang ating mga kaaway. Dumating sa CBC ang ating mga kaibigan na sina Lilika, Mabel at Hugo. At nagsimula si teacher sa klase ng may interesanteng tanong. Nagtanong siya ng ganito, "Mga bata, alam niyo ba na sa bawat araw ay kailangan nating makipaglaban? Ngunit hindi ito laban sa pagitan ng iyong kaibigan na bilang isang laro o magalit ka sa tao dahil binubuli ka. Kaya ano ang dapat nating labanan? Alam niyo po ba? Oo, kailangan nating makipaglaban sa ating mga kaaway araw-araw. Kailangan nating labanan at talunin ang gusto ng ating sariling kalooban at ang iminumungkahi ng mundo at ng kasamaan. At ikwekwento ng teacher ang tungkol sa dalawang hari upang mas maunawaan nila ang tungkol sa labanan na ito. Ang dalawang hari na ito ay sina Saul at David. Oo, nagkaroon sila ng mga kalaban sa mga digmaan at kailangan nilang lumaban. Ngunit hindi ito ang laban na ating pag-uusapan.
Tulad ng bawat isa sa atin, kailangan din nilang lumaban sa mga kalaban ng laro ng hinaharap na parehas ng kung ano ang mayroon ngayon, ang ating sariling kalooban, ang kasamaan at ang mundo. Si Haring Saul ay nagsimula ng kanyang paghahari ng napakahusay dahil masunurin siya at nagbibigay lugod sa Diyos. Ngunit iminungkahi sa kanya ng sarili niyang kalooban na hindi na niya kailangan ang Diyos at mabuti na siya. At sa gayon, hindi niya kinalugdan ang Panginoon. Kaya wala ng lakas si Saul na manalo sa laro ng hinaharap. Siya ay naging mapagmataas. Ang pagmamataas ba ay nagpapalapit o nagpapalayo sa atin sa Diyos? Nagsimula siyang kumilos na parang hindi na niya kailangan ang Diyos. Napakabata pa ni David nang siya ay naging hari. Palagi siyang nagtitiwala sa Diyos, pinapasaya niya una ang Diyos at naging masunurin sa instruction manual ng laro ng hinaharap. Ngunit sa sandali, si David ay nagpadala din o nakinig sa iminungkahi ng kanyang sariling kalooban at gumawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Gayunpaman, hindi tulad ni Saul, si David ay mapagpakumbaba at inamin niya na hindi niya napasaya ang Diyos. Sa salita ng Diyos na ating instruction manual, mayroon tayong verse na nagsasabi patungkol sa kung ano ang bonus na mayroon tayo sa laro ng hinaharap. Ganito ang sinabi: Ang pag-ibig at awa ng Panginoon ay walang katapusan. Iyan ang dahilan kung bakit hindi tayo lubusang nalipol. Ito ay mababasa natin sa Panaghoy chapter 3 verse 22. Nagsisi si David at humingi ng tawad sa Diyos, kaya pinatawad siya. Ibig sabihin, natanggap niya ang awa ng Diyos. Ito ang bonus na ating matatanggap sa Game Master kung tayo ay totoo at mapagpakumbaba. Nangangahulugan na binibigyan niya tayo ng pagkakataong magsimula muli at magpatuloy sa laro ng hinaharap. Ito ay tulad ng pagbabalik sa simula ng laro at ulitin ito sa simula. At sa pagkakataon na ito ay gagawin mo na kung ano ang tama. Tulad ng pakikipaglaban nina Saul at David sa mga kalaban sa laro ng hinaharap, araw-araw din dapat tayong makipaglaban. Ngunit magkakaroon lamang tayo ng lakas upang lumaban at manalo Kung lagi nating gagawin ang kalooban ng Diyos at uunahin siya na pasayahin siya sa pamamagitan ng ating pag-uugali at tamang pagpili. At kung nagkamali ka sa kalagitnaan ng laro, tandaan ang bonus ng Diyos para sa mga taong totoo at tunay na nagsisi. At higit pa nating malalaman ang patungkol dito sa mga susunod na CBC. Kaya tayo ngayon ay manalangin at hingiin natin sa Diyos na bigyan tayo ng lakas upang magtagumpay sa kompetisyon na ito. Ipikit ang ating mata, kamay sa puso at manalangin tayo. Panginoong Diyos, maraming salamat sa iyong salita, aking Ama, na Panginoon, naunawaan namin na kailangan namin ng iyong kalakasan, Panginoon. May God, bigyan mo kami, my God, ng lakas para, Panginoon, tunay na magtagumpay sa buhay na ito at hindi kami, my God, matalo sa kompetisyon na meron kami, my God, sa aming buhay. My God, maraming maraming salamat sa iyong salita at sa iyong gabay, Panginoong Diyos. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Isagawa natin sa pamamagitan ng laro upang hindi mo makalimutan ang iyong natutunan. Ipapaliwanag ko kung paano ito lalaruin. Kailangan mong bigyan ng lobo ang iyong mga kasama at ipaliwanag sa kanila na ikaw ay magtatanong. At ayon sa kanilang sagot, dapat mong lagyan o alisan ng hangin ang lobo. At kung sa kanilang sagot ay sila ay mapagpakumbaba gaya ni David, ay dapat mong alisan ng hangin ang lobo ng kaunti. At kung sa sagot nila ay sila ay mapagmataas gaya ni Saul, dapat nila itong lagyan. Pagkatapos nito ay hilingin sa kanila na hanginan lang ito ng kaunti. Pagkatapos ay magtanong patungkol sa sitwasyon sa buhay, tulad ng una, kung natalo ang iyong team sa isang kompetisyon, binabati mo ba ang nanalong team? Pangalawa, ipinapakita mo ba ang iyong mataas na marka sa isang kaklase na nakakuha ng mababang marka sa pagsusulit at pinagtatawanan siya? Pangatlo, ipinapakita mo ba ang iyong bagong laruan sa iyong mga kaibigan ngunit hindi mo naman sila pinapahiram nito? Kapag tapos na ang laro, hilingin sa kanila na tignan ang laki ng bawat lobo at itanong sa kanila kung ano ang naisip nila sa resulta.
Ipaliwanag sa kanila na sa buhay, tayo ay tulad ng mga lobo na ito. Kapag tayo ay nagmamalaki at sinasabing hindi natin kailangan ang Diyos sa ating buhay, tayo ay napupuno ng ating sarili at hindi nabibigyang espasyo ang Diyos na makapasok at manirahan sa atin. Gayunpaman, kapag tayo ay mapagpakumbaba, kung isang araw kinailangan mo ito, magkakaroon ka ng bonus mula sa Diyos dahil inalis natin sa ating sarili ang lahat ng pagmamataas na nagpapahintulot sa Kanya na makahanap ng espasyo sa loob natin. Gustong-gusto ko na makasama kayo dito. Tapos na ang ating CBC Online class at magkikita muli tayo sa susunod na CBC Online class sa inyong tahanan. Paalam mga munting bata, pagpalain kayong lahat ng Diyos.